Pre!
Asa naman pud mo mga to? Ngano sige man nimo nigalgalo na kung bana. O ikaw na mo na kayo ikaw ra isa.
Mang, baba nimo ba? Respeto ba?
Paghilom!
Ano saan na po diha? Sige mo giyaw di mo maulas mga silingan.
Sakita sa akong puso uy. Hala, nalapsan ko.
Pre, tara na daw pre, kay luto na. Nagulat si Kabing nito ba? Pre!
Mula ko namin makinanas, Jimmy.
Tistingig lakaw ron na, tistingig lakaw ron kay wala kay ulian gyud tanawa, tistingig gyud. Og kuan na ha.
Mang. Mang, matar ko dito ba? Kadali ra, respeto ra sa nag-birthday ba? Sige na gud, Mang.
Sige, uban uban dito ha, uban dito. Pero wala kay ulian. Sige, uban dito, lakaw. Sige, tistingig gawas anang pultahan ron. Tistingig gawas anang pultahan. Wala kay ulian ha, wala kay balay ulian dire. Ikaw kuan na ron.
Mang. Mang, muli ra ko dayon ba?
Dili lagi. Sabot?
Respeto na sa nag-birthday ba?
Respeto ka karon basig respetuon ko ng baba nimo ron.
Mang, kababata ni Jimmy, Mang ba?
Bisag unsa pa na nimo.
Sige na gud, Mang. Ah, nagkaroon na.
Basta mingon kog dili dili ha, dili. Dili pagpuyo katulog diha sa kwarto, katulog diha pagpuyo. Ay ayoko palaguta.
Mang, ulaw kay.
Uno.
Mang.
Dos. Basin ka na ako ha.
Mang.
Tres na ha.
Away man ni magtiayon eh. Pre! Pre!
Asa naman pud mo mga to? Ngano sige man nimo nigalgalo na kung bana. O ikaw na mo na kayo ikaw ra isa.
Mang, baba nimo ba? Respeto ba? Ay.
Pre, bati apong batasan ng asawa nimo eh.
Pre, pasensya na kayo, pre. Gidugo man gud na.
Nagirigla ko unsay naa ana. Ang ako lang magpuyo ka diri sa balay kay ug mula ka na pud ka muli ka diri hubog. Unya, unsay makayo sa imo ana? Sige daw.
Pre, nag- ako lalay mo adto pre, nang- magdiri na lang ka pre kay simbudako ng away niyo pre ba.
Ay dili pre, mukuyog ko pre. Panagsar bitaw ni. Basig mangloob to si Yoyo nimo ba?
Sige, tistingig lakaw ron. Kay og mulakaw karon, ipadala gyud ako ng mga sanina nimo. Tanawon tag napa kay ulian. Ya, tistingig lakaw ron. Ay ko ninyo kuang kuan na.
Eh, tara.
Paghilom! Sige, kuan asa naman kuno mga to nana. Awan, nana ko inaapas. Lakaw ron testing ron ha. Ikaw ka ng mga barkada nimo ha, di nakakapuyo ba?
Hey, pre. Di ka mato ron?
Matoy nganong dili gud?
Ito mo adto nga giyaw-yawan mag mong asawa gani oh.
Si Madto, tarong-tarong lang gyud.
Di alang sa karon kay imong asawa oh. Ah, tara pre.
Kami lang, kami lang sa.
Mukuyog ko pre.
Ah, di alang sa ka kay imong asawa di makaya.
Pre, sunod lang ko pre.
Si sunod, dali, dali, sulod. Sulod, ay kung pangkuan na. Dahil kay ka, ha? sige na lang ang kuan sa mong mga barkada. Abi nang maayo na is para naman sa mong kaayuhan akong ginakuha mo ha.
Unsa man ning mga anak nako oy?
Ayaw ba? Bas ay sige kwangod basig maabsa na mo tang mama diri. Ako na pong sadan.
Sad-an.
Ano saan na po diha? Sige mo giyaw di mo maulas mga silingan.
Ma, si Nicole mao basta dogon sige ra kasuko.
Kamu ba? Nana man ta mo'y mga buot. Tiguang naman mo.
Di mo maulaw magsige mo kaway aning balay daghan kag silingan. Una-unahan niyo mga mata anang silingan kamuray gibantayan ng mga dunggan nimo maulaw kamuray sige libakon nes dala no. Pagilo mo.
Awa, ikaw man gud.
Agay, sakita sa kong puso noy. Hala, nalapsan ko. Tanawa.
Na, tanawa, nalapsan na nga sige yaw-yaw nimo. Ma, si ikaw no gidugo.
Oh, hara Nicolo. Sige, kasukutan na nang nalapsan na oh. Ikaw po Nicolo, mga hangyo po na imong banag kuan tagay pug panahon nga mulaag ka ba ng mga barkada kay panagsara man po na mo hangyo nimong bana mulaag ikaw po grabe po kay kakakuan og baba oy bisag asa pura man ka kanang baba nimo ratatat ratatat po kayo mo panagsara mo uli na imong bana diri mo hangyo mulaag ka ng mga barkada di pud ka musugot.
Sige na, lakaw na. Darang kwarta oh.
Ay, salamat makalakaw gid ko. Unsa ko ning kwarta?
Balik na yan ha. Ipalit nag napkin.
Pinakmakalaag na ko.